So yun, nandito tayo ngayon sa ano, nakita namin bagong spot. Free fishing dito, entrance lang babayaran. So ito lang ay sa The Crown Resort. I love The Crown Resort. So ito yung mga fishing spot. Tsaka yun nandun sa harap. Meron pa doon sa paikot doon. Tsaka ewan ko lang kung dito, pwede dito siguro. Ayan, diyan. Baka hindi sila magalit. <laughs> Ayan, oh. So may event place din sila. Ayun sa kabilang ano, kabilang ito yung pool nila dito. Ayan, mga pambata. Ayan, ang gaganda ng ano nila. Ang ganda ng ambience dito, mga idol. Fishing spot yan. Nahuhuli daw dito is bidbid, tilapia, bangus. Ito marami silang ano. Pag fishing, fishing lang. Pag swimming, swimming lang. Ganon. Kung gusto niyo namang ano, kasama lahat, pwedeng babayaran nyo lahat, pati yung sa swimming tsaka yung sa fishing. Sa fishing naman mga idol, yung mahuhuli mong isda, sarili mo na. Sa'yo na yung isda, hindi mo na babayaran yun. So yan, maganda rito. Siguro malalim tong spot na to, yan. Tingin ko naman may isda. Walang bayad yung mahuhuli, entrance lang. So tara na mga idol dito sa The Crown Resort. Ayan yung ano nila, bridge. Ayan, ganda. Ito yung pool nila, resort. Ayan. Marami spot dito. Ayan. Lalo na ngayon na magsa-summer, tag-init, sa mga gustong mag-swimming o dito na kayo pumunta sa may Barangay Palapat, Hagonoy, Bulacan, sa The Crown Resort o I Love Crown Resort kung tawagin dito. Basta yun, hanapin nyo mga idol. Makikita nyo sa Google Map yun, search nyo sa Google Map para mas madali yung daan papunta rito. Ayan. Ganda ng ano nila, oh. Ito yung mga swimming pool. Tuwang-tuwa mga bata rito, ayan. Kaya lang wala silang mga slide o kaya yung mga ibang ano. So ito may pangbata ron. Ayan, mga pambata sa kabila. Tapos ito pwede ito pang adults na to.
Ayun oh, spot pa oh. Napakaluwang ng spot doon mga idol. Ayun, tignan natin. Ayun oh. Ayun, yung sa likod. So nandito daw yung pinakamalaking spot nila. Spot ng fishing. Tara, punta natin. Punta natin mga idol. Walang bayad yung mahuhuli dito mga idol. Lahat ng mahuli yung isda dito mga idol, sa inyo na. Ang babayaran nyo lang dito for 6 hours is yung entrance lang. So ang sabi is 200 daw ang entrance. So pwede na kung yung mahuhuli mo naman ay sa'yo na at wala nang bayad. Ganda ng pool na yan. Maluwang yung place nila dito, idol. Ayun oh. Napakalaki fishing spot na ito. Ayan. Ayan oh. Hanggang doon yan mga idol. Ayan oh. Ayun yung mga isda oh. Ayun oh. Malangoy pa yung mga isda mga idol. Ayun. Ayan oh. Ah, <laughs> ayun oh, daming isda oh. Oh, malangoy yun. Dami. Oh, ayun ang spot mga idol oh. Luwang oh. So doon ang daan yan mga idol, doon sa kabila. Doon ang dadaan. May daan doon sa may event place nila na yun. Luwang ayan. Ganda dito. Entrance lang babayaran. Ayun oh. Yung mga isda ayun oh. Ayun oh, dami oh. Ayun kung makikita nyo mga idol oh. Ayan oh, ayun sila oh. Yung mga isda. <clears throat> Ayan, yung pinakamaluwang nilang fishing spot. Paikot yan hanggang doon, doon. Pag ganun. Ayun si ano, si Madam Judith. <laughs> Tignan din yung place. Binibidyohan niya. So, may mga cottages sila dito. Murang-mura kung magpi-fishing lang talaga mga idol. Dito na lang kayo. Siguradong di kayo mababasyo. Entrance lang ang babayaran. Tapos may pang-ulam na kayong naiuwi. Walang bayad yon mga idol. Ribling ribli. Ayun, paikot yun hanggang doon mga idol. Meron doon. Pag ganun. So yun. Sa mga nagbabalak ng mag-swimming dyan, tsaka mag-fishing, wala na kayo ibang pupuntahan mga idol kundi dito lang sa The Crown Resort Event Place and Fishing Spot. So, mga mahihilig mag-fishing dyan, sa mga ka-anglers ko dyan, ano pang hinihintay nyo? Let's go na kung meron naman kayong pang budget. Entrance lang for 6 hours ang babayaran nyo.
Pwedeng pwede na kayong mag-uwi ng iba't ibang klaseng isda. So meron daw ditong bidbid, bangus, tilapia. So hindi ko lang alam kung ano pa yung ibang isdang laman nito. So yun, tatawag sa kikot. So ayan, nakita nyo na mga idol. So sige, kita-kits na lang tayo dito mga idol sa susunod.